Ano yung bunto na yun?
Mamaya ka na. <laughs>
Ah, dala sa tabok.
Mamaya, sige na, sige na.
Sa tabok, tapos ini sa amin ng tao sila, kaganda sa gilid niyo kayo rokan.
Tapos,
Tapos, ay, may isda. May isda dito yung Rodeo.
ay, makagat! Makagat ka! Kaya sa isda.
Kaya.
Sige, dito tayo sa lakad natin.
Ayan, ayan po, makikita niyo po. Ito po yung Rodeo Arena. Ito na po yung labas ng Rodeo Arena.
Saan ba tayo papunta? Saan ba tayo papunta ngayon?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam?
Um, oh, oh, ay, lapok po.
Um, actually, okay, ito po yun. Ah! Ito po yung
Zion Marine Sanctuary. Nasa Barangay Titong po siya. Doon po siya sa B T Long. Doon po sa tabi.
Bititong, excuse me, Bititong.
B T Long pala. Barangay B T Long po. Doon po siya sa Tabong. Doon po kala Fatima. Ayun. Tinikman Beach.
Uy, wala na sa Ramon araw yun.
Ito po yung Tinikman Beach. Sa Aroroy po. Napuntahan po namin ito kunwari lang. <laughs> Parang feeling namin napuntahan namin ito. Ito po ang old mining site, Aroroy.
Oh, may nakadaan ta na ina, oh.
Marami pong old mining site doon. Kaya ito po. Ito po yung Kalanay Limestone Hills, Aroroy. Ang dami-dami po magaganda ito namin sa Aroroy. Pero po pag nagkalindol po, ang Aroroy po ang mawawala. Ayun! Guys, ito na.
Balik tayo. Ito, ito, ito. Ito, Daisy. Intro, intro. Ito, ito, ito.
Ayan.
Katandayagan Falls. Sa Salasinto! Woo! Salasinto. Pero wala na yun. Ito, P L D T Baleno. Wow, ang saya. Ang laki. Woo! Woo!
Ano na
Ito, ito. Burias Island.
Pakita, pakita, may, may dolphins. Dalian, ano?
May dolphin.
Dolphins po siya.
Ito, ito. Nakikita mo to?
Ito, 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 lalaki, lalaki.
Ito. Ang pangit niya, no? Pero okay lang.
Kamukha mo. Kamukha mo may...
Okay lang yan, kamukha ko siya. Pero ibig sabihin pag kamukha ko siya, yan pa rin.
Ano?
Muluyan, San Miguel Island. Taga dito kami, kaya lang dito, dito, dito kami nakatira eh. Dito pa rin naman kami. So, punta, ano yun? Cookie Light, Lighthouse Aroroy. Aroroy, Lighthouse. Pero tingnan mo naman.
Uy, napuntahan niyo, di ba napuntahan niyo yan?
Ay, oh, nakadaan ta na
Ang
Oo,
ina.
lighthouse, malalaki yan.
napuntahan niyo.
Tingnan mo. Ang liit niya. Dito, Buntod Sand Bay. Sandbar dapat to eh. Sand Bay. Mali yung pakana. Basta nga, napunta na to ng mga taga Quezon. Yun lang. Sige, ito naman ang susunod.
Eh, Mel, ikaw naman.
Ito naman, ito.
Mel, ikaw na.
Hindi, ako na, ako na. It's your turn. Rodeo Masbateño. Wala lang. Yun yung ano namin dito eh.
Ayun na, madami, madami.
Ano to?
Gumakawa, gumakabi.
Batungan Cave sa Mandaon. Maganda siya pero hindi pa ako nakarating.
Cave green?
At dito naman sa Manta Rays Monreal. Puro lang yan, ano, isda.
Pag yan.
Pagi pala, pagi! Gumaga Beach. Um, sa Baleno.
Gumakabi.
Gumaga pala yung mga. Hindi pa ako nakarating dito pero nakikita ko, maganda naman yung paka...
Ay, nakakada na ako dito.
Maganda naman yung paka-drawing, drawing lang.
Ito, Lusong Falls sa Baleno din. Maganda yung paka-drawing pero di ko alam sa personal.
Ayun, ayun na. San Miguel na yun ba?
Ito pa, meron pa! San Miguel Island sa Monreal.
May manok-manok pa nga niyo.
Maganda siya, pero sa totoo,
Manok-manok.
Daw na ngayon.
sa totoo, Oh. Ayan.
Manok, manok.
Parang, parang buhok ng mga ano no, yung mga C I T.
Isaw-isaw na
<laughs>